Welcome sa Hey Anime Sensei. Hello mga idolo, andito na naman tayong muli sa isa at bago na namang anime na makikita ang title sa pinned comment sa ibaba. So umpisahan na natin. Sisimulan natin ang kwento ni Urabe Yukito, isang lalaki sa Japan na nakatakdang ialay ng grupo ng isang kulto sa kanilang Diyos na si Mitama na pinamumunuan ng kanyang ama. Ayon sa ama ng bida ay gagawin nila ang ritual kung saan ilulubog nila si Yukito sa tubig ng 3 araw, na dapat malampasan ang kamatayan para tanghalin siyang bagong pinuno ng kulto. Humiling pa si Yukito sa kanyang ama na itigil ang gagawin dahil isa itong direktang pagpatay, ngunit sa huli ay sumuko na lamang nang sinagot siya ng kanyang ama na isa itong ritual. Bago ihagis sa dagat si Yukito ay sinabihan ito ng kanyang ama na hawak ang kwintas na huwag mag-alala dahil ililigtas siya ng kanilang Diyos na si Mitama. Habang patuloy siyang lumulubog ay nakumpirma ni Yukito na totoong nakikita ang nakaraan bago mamatay. Hindi naniniwala si Yukito sa kanyang ama patungkol sa kung gaano kalakas ang kanilang Diyos, at hiniling lamang sa kanyang isip na kung totoo ito, ay hayaan na lamang siyang mabuhay muli sa isang mundong walang Diyos at relihiyon, para siya ay magkaroon ng mga kaibigan at mamuhay ng normal. Paggising ni Yukito ay nakita niya ang babae na ginigising ang kanyang alaga na tila ginagawa ang nakasulat sa libro. Nang makitang nagising na ang lalaki ay agad naman itong humingi ng pasensya at sinabing paglilingkuran siya nito hanggang siya ay gumaling. Nagpakilala ang babae na si Alura na nagtatrabaho sa isang kainan sa nayon, at gusto niyang kumain si Yukito rito ng libre bilang paghingi niya ng tawad. Tinanong ni Yukito sa babae kung nasaan ang Adventurers Guild sa lugar na nagbigay pa ng mga halimbawa para maintindihan ang kanyang kausap, pero tila hindi ito naiintindihan ng babae na akala niya ay gusto ni Yukito na magtrabaho sa nayon. Excited si Yukito na sumunod sa babae dahil akala niya ang mundong ito ay ang kanyang pinapangarap na may mga espada at magic, ngunit dinala siya sa isang sakahan na inakalang ito ang unang quest at nilapitan ng isang lalaki at sinabihan siya na ang mga babae sa nayon ay kanya. Humingi ng pasensya ang nagpakilalang Klen dahil sa ginawa ni Roy, at pagkatapos hingin ang pangalan ng bida ay binigyan nito ng kutsilyo si Yukito dahil may ipapagawa ito sa kanya na akala ng bida ay isa itong classic starter weapon, kaya tinanong niya kay Klen kung magsisimula na ito sa pagtalo ng mga goblins, pero ginamit lang pala ito sa pag-harvest ng mga grapes dahil kulang umano ang tao sa ganitong gawain. Dahil dito ay akala ng bida ay sinusubok lang siya para gawin ang mga boring na quest sa umpisa, kaya ginalingan niya ang pag-harvest na nagresulta ng napakaraming ani na hindi alam ni Klen ang gagawin dahil hindi umano nila mapapanatili ang ganito karaming ani kaya ang sobra ay itatapon nila. Pagkatapos ay masayang nag-inuman ang mga tao sa nayon dahil ginawang alak ni Yukito ang sobrang prutas na na-harvest nila. Nadismaya naman ang bida dahil nitong nakaraang mga buwan ay tanging ang ginawa niya lamang ay nagbungkal ng lupa, nag-alaga ng hayop at gumawa ng alak na ang hindi niya inaasahan pagkatapos ng kanyang pagkabuhay sa ibang mundo. Masaya naman si Yukito na nagkaroon siya ng mga kaibigan ngunit hinahanap niya pa rin ang alternate world na may espada at mahika.
Kinabukasan habang nagbubungkal ng lupa si Yukito ay may nakita itong isang taga-nayon na hinahabol ng halimaw at napansin na hindi ito basta-basta. Nagpasikat ang kasama niya na siya na ang bahala at nilabas ang libro na tila may gagawing isang incantation kaya nasiyahan si Yukito sa nakita at ilang sandali lamang ay tumakbo lamang pala sila. Nang matakasan ang halimaw ay nadismaya si Yukito dahil nagtamo lamang sila ng pinsala sa pagtakbo sa kalaban at hindi sa paglaban kaya hindi lubos matanggap ni Yukito na hindi nilalabanan ang mga halimaw sa isang alternate world. Nalaman din ni Yukito na ang binasang libro pala ni Roy ay naglalaman ng mga pantakas na diskarte at pamamaraan ng first aid at lahat ng uri ng mga bagay. Dito napagtanto ni Yukito na hindi nag-e-exist sa mundong ito ang magic na kahit ang mga sugat ay ginagamot ng mano-mano. Hindi man parehas ng buhay sa alternate world na gusto ni Yukito ay hindi naman na ito masama. Napansin din ni Alura na naging masiyahin ang mga tao simula nang dumating si Yukito kaya humiling ito na manatili ang lalaki sa nayon habang buhay. Nang marinig ng babae na nagpasalamat si Yukito sa Diyos dahil sa pagpapadala sa kanya sa mundong ito ay tinanong ng babae kung ano yun, at dito nalaman ni Yukito na hindi lamang mahika ang wala sa mundong ito kundi pati ang konsepto ng Diyos, relihiyon at iba pang mga espiritualidad. Na-curious din si Yukito kung paano nililibing ng mga tao ang kanilang mga patay sa mundong ito nang may makitang patay na hayop. Nang dumating si Roy kasama si Alura ay na-excite na naman si Yukito nang marinig ang binulong ni Roy sa narinig niyang usap-usapan na ang isang nakakatakot at ipinagbabawal na libro na akala ng bida ay magiging susi sa misteryong mundo. Ngunit nalaman niya na ang librong ito ay tungkol lamang pala sa Sinama ng dalawa sa Imperial Capital si Yukito at tinuro kay Yukito ang Imperial Palace. Nalaman din ni Yukito na magmula sa pagsasaka hanggang sa kung paano harapin ang mga kakaibang hayop at lahat ng kailangan para mabuhay ay itinuro sa kanila ng Emperor. Pinayuhan rin ni Roy si Yukito na iwasang kausapin ang mga tao sa city dahil maliit umano ang tingin ng mga ito sa kanilang village. Pagkatapos ay narating na nila ang shop na pinunta nila sa city para makabili ng pornographic books sina Alura at Roy. Sa labas ay nakita ni Yukito na pinainom ng lason ang mga taong nasa harap ng mga sundalo na kanyang ikinagulat ng husto. Naguguluhan si Yukito na tinanong sa babae ang kanyang nakita kaya sinabi nito sa kanya na ang bansa nila ay may tinatawag na end-of-life system, na kung saan ay tatapusin mo ang sarili mong buhay kapag ito ay ipinag-utos ng bansa. Pasigaw na tinanong ni Yukito kung siya rin ba ay kasama at kumalma lamang nang sinabi ni Roy na hindi dahil sila ay special at medyo iba umano ang pakikitungo sa kanila kaya hindi na dapat ito mag-alala. Habang natutulog ay nagulat si Yukito dahil pinuntahan siya ni Alura para gawin sa kanya ang nabasa sa libro. Pagkatapos magawa ang gustong gawin ay humingi ng pasensya ang babae at sinabing ang pinagbabawal na libro ay talagang nakakatakot. Dagdag pa nito na kaya siya pinadala sa nayon ay dahil ganito ang kanyang ikinikilos. Dito rin nagkwento ang babae na ang nayon ay isang isolation camp dahil dito pinapadala ang mga pinalayas ng bansa.
Pinakita pa nito ang marka na simbolo na residente sila ng isolation camp na kung saan ang mga tao rito ay kinakatakutan ang pagtapos ng buhay o hindi umaayon sa paraan ng bansa. Pagkatapos ay nagandahan ang babae sa kwintas ni Yukito kaya nagkwento ang bida na ito lamang ang nadala niya dito sa mundo at ito ay isang protective charm ayon sa kanyang ama at pagkatapos ay binigay sa babae ang kwintas na kanyang nagustuhan at masayang umalis sa kwarto ng lalaki. Kinabukasan ay tila walang tao sa kainan nang magising ang bida. Nakita nito sa labas si Roy na sugatan at pagkatapos ay naiiyak na lamang ang lalaki habang nagkwento na tambakan ng mga tao ang kanilang village na itinalaga ng bansa bilang deviant at hindi sila inuutusan na wakasan ang kanilang buhay kundi ito ay sapilitang kinukuha sa kanila. Dagdag pa ng lalaki na ngayong araw magaganap ang pagtapos sa buhay ni Alura at sa kanyang nakakatandang kapatid. Biglang dumating si Glenn na may dalang sasakyan at pagkatapos ay nagmadaling pumunta ang dalawa sa Imperial Capital. Makikita rin na namatay na ang kapatid ni Alura kasama ang iba pang tao sa capital at si Alura na ang isusunod. Ilang sandali lamang ay dumating na si Glenn kasama si Yukito at pinabagsak lamang ng bida ang ilang sundalo. Nagalit si Yukito matapos makitang patay na ang kapatid ni Alura at patanong na sumigaw kung bakit kailangan nilang mamatay na sinagot naman ito ng pinuno ng mga sundalo na dahil sila ay deviants, na natatakot sa katapusan ng buhay na hindi dapat umano ito ikatakot. Hindi rin maintindihan ni Yukito kung bakit naging deviants ang mga taong natatakot sa kamatayan. Dagdag pa ng sundalo na isa umanong tanda ng awa ng kanilang emperor ang pagkakaroon ng isolation camp sabay saksak kay Yukito at pagkatapos ay sinunod naman si Alura. Nang makitang wala ng buhay si Alura ay naalala ni Yukito ang kanilang pagsasamahan, at ang mga taong naninirahan sa nayon ay mabubuting tao kaya humiling sa Diyos na si Mikama at naniwalang maliligtas niya ito. Pagkatapos ay lumiwanag ang kwintas ng bida at napunta sa langit at pagkatapos ay may lumabas na tila batang babae at bumaba sa lupa ng napakabilis na ikinagulat ng mga sundalo. Niyakap ng babae si Yukito na masayang masaya dahil tinawag siya. Nakita nito na wala ng buhay si Yukito kaya ito ay nagalit ng husto at ginamit ang kanyang kapangyarihan at tinapos ang mga sundalo. Ilang sandali lamang ay binuhay muli ng Diyosa si Yukito kasama ang mga namatay ngayong araw. Masayang masaya ang Diyosa sa pagkabuhay ni Yukito ngunit siya ay umiyak na parang bata nang tinanong ng bida kung sino siya, at sinabi nito na siya ay parating nasa tabi ng bida higit kanino man at nagpakilala na siya ay si Mitama, ang kanyang Diyos.